Isinasantabi na ng mga otoridad ang posibilidad na magkakaugnay ang iba't ibang kaso ng pagdukot sa Makati. Magkakaiba kasi ang ginamit na sasakyan ng mga sangkot base sa salaysay ng mga babaeng biktima. Ang isa sa suspect natunton na. Narito ang aking report. Natunton at nakausap na ng mga pulis ang driver ng sasakyang dumukot at umano'y nangmolestya sa isang high school student na 14 na taong gulang noong nakaraang linggo. Ayon sa hepe ng Southern Police District, natunton nila ang sasakyan sa pamamagitan ng CCTV.
Nung maano siya, nag-cooperate siya. And he volunteered na mag-cooperate siya.
Eksklusibong nakuna ng GMA News ang batang dinukot nitong November 3 matapos siyang makatakas at magsumbong sa Manila Police District Station 9. Dinukot daw siya malapit sa kanyang eskwelahan sa Makati at ilang oras na inikot-ikot hanggang sa makatakas sa isang gasolinahan sa JP Rizal sa Maynila. Sa kwento ng biktima, dalawa ang nasa loob ng sasakyan at ang driver ang siya umanong nangmolestya sa kanya.
Merong statement yung bata, meron namang allegations yung ating naimbitahan. So, mas pinaka, ano nito, after we evaluate all the statements and file the case, doon na namin sasabihin lahat.
Isinasantabi na raw ngayon ng mga investigador ang posibilidad na magkakaugnay ang iba't ibang napaulat na pagdukot sa ilang babae sa Makati. Base sa mga salaysay ng mga biktima, magkakaiba raw ang ginamit na sasakyan sa mga naturang kaso. Bukod sa high school student, may dinukot na rin umanong 21 taong gulang na college student ilang buwan lang ang nakakaraan at isang transgender woman noong nakaraang taon. Sa ngayon, inihahanda na raw ng Makati Police ang pagsasampa ng kaso kaya hindi nila maidetalye ang nilalaman ng kanilang tinatapos na investigasyon. Pero ang lumalabas umano sa kanilang pagsisiyasat, walang serial rapist na umiikot dito sa lungsod at nangingindap ng mga kababaihan para gahasain. Magkakaiba umano ang mga kaso ng pagdukot at hindi gawa ng iisang tao o grupo.